Okay, hello sa inyo lahat mga boss. Meron tayong ginagawa dito na Suzuki Swift. Ang dami oh. Pero ang problema nito, palyado. So, pakita ko lang sa inyo kung anong mga nakita namin dito. Basic ideas na rin para kung sakaling mangyari sa inyo to, at least may idea na kayo. Okay, so tinanggal na rin pala sa labas yung spark plugs. Kasi isang taon na itong hindi umandar eh.
Lang ako.
Diba? Ayan, tinanggal na. Rich oh. Hindi makasunog ng maayos. Lahat. Halos lahat. So, inuna muna natin dito yung spark plug dahil palyado, chinek up. Ngayon, papalitan natin ng spark plug yan. Tapos, check nyo rin yung mga high tension wire or ignition coils kung may biyak, kung may mga namumuti. So far dito wala naman. Mukhang wala naman, pero malalaman natin mamaya yan pag napalitan na ng spark plug at palyado pa rin.
Lalo na okay naman lahat ng wiring, di ba?
Inano ko pa yung wiring yun eh. Tiningnan ko pa lahat eh. Yan, nilalagay na yung mga ignition coil and high tension wires. Pinalitan na natin ng NGK na spark plugs.
Pinakamatibay na <laughs> Pinakamamahaling mga NGK.
Regular.
<laughs>
Hindi, meron din naman NGK na Iridium boy.
Oo nga. Pero murahin lang yun.
Oo, pero pwede na rin. It starts eh.
Mamaya, susunod na yan. Starts.
Okay, moment of truth. Oh, yun, pumapalya pa. Ayan oh.
Nanginginig siya guys kasi ano eh, malamig pa siya eh. Nilalamig pa siya.
Ano kaya tingin mo guys?
Wala na ingay, Mark. Check natin yan.
Anong susunod natin guys? Ayan, check niya yung injector. Okay.
Kaya bunot-bunutin ko na nga, tinatamad ako magtusok. <laughs>
<laughs> Injector kung may reaction. Okay, namatay. So, okay siya.
Wala naman.
Start lang ulit natin. Start boy!
Pangalawa. Ulit. Ano? Meron.
Ito, ignition coil.
Okay. Anong titignan natin sa ignition coil?
Meron to.
Meron.
Pero parang hina.
Start. Ay, sige. Start. May pitik.
Meron, malakas.
Hindi, ilayuin mo. Ilayo mo. Masyadong malapit eh. Ilayo mo para mataas yung KB.
Malakas oh.
Sige, sige. Ito pa. Ay, blue siya. Okay yan. Sige. O, isa. Walang taga-start. Number 4. Number 4, malakas. Number, ano yan, boy?
Number 3, wait lang.
Number 3.
Sige.
May pitik.
Parang ang hina na ito, boy.
Layuan mo. Nagkukulay blue?
Oo, blue. Okay pa to.
Okay pa yan. Number 2.
Sige, boy.
Meron din. Okay.
Okay pa yan, boy.
So, lahat naman nagre-react.
Solenoids kaya.
Ano mo na muna yung temperature sensor, boy. Sunod mo.
Baka dun na.
Kasi, pagka sira yan eh, running rich rin yan dahil negative eh.
So ayun, napansin naman natin okay naman lahat mga bossing. Then magpo-proceed kami sa temperature sensor nito. Titingnan namin yung electrical, tapos kung okay yung electrical,
Yan.
Meron naman parehas.
papalitan namin ito ng sensor. Kasi napansin namin dito na direktang umiikot yung kanyang fan kahit naka-ignition on.
Oh, ito yung sensor. <clears throat> Lumakas na yung fan. Patayin ko. Mamaya na ako.
Okay.
Tanggal na. Oops. Ayun, binasic na oh.
Tema, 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 tema.
Yun oh.
Papagalitin ko.
Yun oh. Yun oh. Bagong sensor na to. Surplus. Grabe. Lakas. Suzuki Sport. M16A. Laki ng makina nito. Yun, nagpalit lang tayo ng temperature sensor. Goods na siya.
Ito na.
Yan oh. Stable na yung idle oh.
Tangina, pwede pala yung ganun lang, no?
<laughs> Sabi na sa'yo. Okay. Ayos, goods na to.